Woo! So yun guys, so punta na kami, mag-hiking na kami. Nagkakatay sila ng manok oh. <laughs> Tingnan natin, native ba to? Native ba to, Nay? Native? Wow! <laughs> Hi! Ang dami! <laughs> Okay, salamat po. Good morning po. <laughs> Welcome kayo sa Ilocos! Sarap maligo!
Welcome uli sa aking padyak serye. Panibagong video, episode at kwento na naman ang inyong matutunghayan. At tiyak, mag-e-enjoy kayo sa ganda ng kalikasan at katatawanan habang kami ay pumapadyak. Ako ito, at ngayon ko lang na-edit ang episode na ito. Busy rin kasi sa work at ibang activities nitong nakaraang Disyembre. At ngayon lang nakapag-record dahil dito. So ito na nga, mamamasyal ulit tayo gamit si Black Hunter. At i-explore natin ang napakagandang falls dito sa aming bayang Salcedo, Ilocos Sur, ang Nabileg Falls o sa Tagalog ay Makapangyarihang Falls. Hmm, bakit nga ba Makapangyarihang Falls ang tawag dito? Para malaman nyo, samahan nyo ako at panoorin nyo ito hanggang sa huli.
Oh, vocalizing muna. <laughs> Vocalizing muna bago mag-ride. <laughs>
Halina kayo at sabay-sabay natin i-explore ang magagandang tanawin dito sa aming bayan hanggang sa makarating tayo sa Nabileg Falls. Dahil marami kayong masasaksihan at tiyak mamamangha kayo at mag-e-enjoy kayo sa episode na ito. Malalaman nyo sa huli kung bakit sila nagkatay ng manok. Kaya panoorin nyo ito hanggang sa matapos. So ito na mga kapayabyab. Bike ride adventure papunta sa Nabileg Falls, Dinaratan, Salcedo, Ilocos Sur.
Ayun, so yun, magandang umaga mga kap. Tapos na ako magpalipad ng drone at muntik na naman mag-crash. <laughs> Grabe, muntik na naman ma masabit sa wire. So kasama ko itong mga magigiting natin pulis. Ay, hindi ako naka ano. <laughs> Hindi ako naka-face mask. So, habol tayo. Go!
Banat!
<laughs>
Dahil kaarawan niya ngayon.
Welcome back sa aking channel. At sa mga bagong viewers dito, ako nga pala si Eric Angelo Aquino, also known as Erictoons. Isa akong freelance cartoonist, caricaturist, graphic artist. Gumagawa ako ng mga cartoons ng mga international o local clients, mapa-company logo, gaming logo, personalized cartoons, family man o couple. Gumagawa rin ako ng mga cartoons ng mga politiko, mga artista, mga kaibigan at mga, at mga kapwa freelancers ko din na ipangreregalo nila sa kanilang mga client.
Ah, layo na habulin ko. <laughs> Layo na nila.
At the same time, mahilig din ako magbike, mamasyal sa iba't ibang lugar, at i-document ang aking mga adventures. Kaya naisipan kong gawin ang channel na ito para ma-share ko din sa inyo ang magagandang kalikasan na napupuntahan ko. At magkaroon din kayo ng kaalaman tungkol sa lugar para madali nyo itong mapuntahan kapag wala ng COVID.
Layo. <laughs> Wala pa ako nakikita mga kasama ko.
Nasaan sila? Goods. Pakap, <laughs> kita nyo yan? Ganda ng kalangitan, oh. Woo! <laughs> Good morning! So yun mga kap, ah, ang dadaanan namin ngayon is Candon and Santa Lucia. Papunta kami Dinaratan Falls. Anong pangalan nun ng falls? Basta Dinaratan Falls. <laughs> Tignan nyo na lang sa description. Ayan. Ayan guys, may ano sila dito, oh. Batis man tawag dito, ah, creek. So mayaman talaga sa tubig yung mga magsasaka dito dahil meron silang mga pondo na tubig, eh, no? You know? <laughs> Ayun, yuhu! <laughs> So dito na kami nagmi-meet. Sa Santa Lucia na mismo kami, ano, sa Santa Lucia na nila ako hinintay, grabe. Ang layo ng tinakbo ko, ang layo ng hinabol ko. Oh, picture picture muna. Picture picture daw muna. <laughs> Junior. <laughs> Ayan, ganito ang, ganito ang role ko dito. Uuna-unahan ko kayo. <laughs> Tapos hihintayin ko kayo sa harap. <laughs> Oy, kaway, kaway! <laughs> Woo! Ganda ng sikat ng araw. Woo! Ayan na. <laughs> Woo!
Grabe. Ang ganda talaga. Woo! Ganda talaga magano dito, mga kap. Maganda magbike sa umaga talaga, as in super maaga. Kasi talagang makikita mo pa yung mga fog, mga bundok. Ayun, no. <laughs> Habol ulit tayo. Habol, habol. Ang bibilis nila, grabe. Ito na. Ito na ang trail. <laughs> Woo! Medyo madulas-dulas dahil umulan yata kahapon dito. Ay, ganda!
Whoop! Hintayin natin yung mga kasama natin, layo daw nila. Ay, init na guys. Basa ang sapatos. <laughs> Woo! Trail na naman. Ayos. Saan ang daan? Ayan. Ayan, good morning. <laughs> Then mga kap, dito na kami sa Paok. Barangay Paok. Punta na kami ng ano, Dinaratan. So yun guys, nasa kaloob-looban na kami ng bayan. At ang ganda rito. <laughs> Ang ganda rito. <laughs> Ayun oh. Wow. Panibagong ano na naman, ruta. Woohoo! Wow. Morning. Whoop. Ganda. Lamig. Sariwang hangin. <laughs> Ay nako. Alas siyete na ng umaga. Kailangan pa talagang ano, kailangan pa talagang tumawid ng ilog. <laughs> Sa sobrang ano, ayun, tatanim sila oh. Woo! Ang ganda ng Salcedo. <laughs> Ang ganda ng tanawin, grabe. Ano? Mga tao, oh. Tatanim sila ng mani. Oh, saging oh. Ardis. Nasa gilid ng daan, saging, oh yan. Wow, ang ganda! Woo! Madisak. Pati ako, first time ko rin. <laughs> Ang ganda oh. Woohoo! Ang ganda! <laughs> Punta na naman kami ng waterfalls. Magda-dive na naman kami. What a view! Woohoo! Woohoo! Ganda! Ah, grabe, ang ganda oh. For your eyes only mga kapatid. <laughs> Feeling ko malayo pa yung falls. <laughs> Oh. <laughs> Ligaw, ligaw. Ayun oh. Doon daw, doon daw. <laughs> Oh, ganda ng trail. Ang ganda ng daanan. Guys, tignan nyo yun oh. Grabe. Super. <laughs> Woohoo!
Nasa Little Baguio na tayo.
<laughs> Gas. <laughs> Ang dilim. <laughs>
Nasa tayo park na eh.
Woo! Lamig guys. <laughs> Sobrang ano, dami ng puno, ang dilim na dito. <laughs> Woo! Grabe lamig. Ah, may park sila, park pala yan. May park sila guys. Ayan oh. May mga bench doon.
Ito na mga mahugani ah.
Ayan. Tulay. <laughs> So yan guys, nasa Arangin na kami. Ang ganda naman ng school na to. So guys, pag pupunta kayo dito sa Dinaratan Arangin, eh may mga ano, hindi humps to, ano ba tawag dito? Palalim eh. <laughs>
Spillway?
Spillway, ayan. Let's go! <laughs> Uy! Ayan na ba yung pagkain natin? <laughs> Ayan na, oh, <laughs> ang daming pagkain. <laughs> Uh, andito na kami sa stopover na kung saan nagpaluto sila ng pagkain na baon namin. And then, ayun. <laughs> Nakita nyo naman dito, nasa gilid lang ng daan yung mga talong nila. <laughs> Oo, mga talong yan. <laughs> Woo! <laughs> Ano? Ayan, andito na kami. <laughs> Ayos. <laughs> May hinanda pala sila dito ng mesa at saka ano, mesa at saka upuan na pagkakainan namin. <laughs> Ayan o. Ayan o, first ride oh. <laughs> Shout out. <laughs> Bago oh. Oh, oh, bago. Ito. <laughs> First ride oh. Oy! Mga kasama, first ride na ito kasama natin oh. <laughs> Welcome natin. <laughs> Bago pa yung bike oh. <laughs> Woo, binyagan. <laughs> Padarot. Wow, sarap. <laughs> Oh, fight, fight! <laughs> Woo! Let's go! <laughs> Sa oras?
Time lapse.
Ayun, oh. Naka time lapse ka.
At uh, subscribe, Erictoons T V.
<laughs> Subscribe kay ano, T S P, The Science of Padjak.
Tara, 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 tara.
<laughs>
Wala yan. Bagay, depende yung lakad kung patalikod o pa. Ay, mother, may ka na, mother. Ang kayo nagbabain? Pilat home.
Feel at home, feel at home. Huwag po kayong mahiya.
Marami, ano tayo? Certificate of appearance.
<laughs>
Walang travel order.
Salamat po. Thank you, thank you very much. May pabaon pa.
Hello. Mm.
<laughs>
Kain tayo. Sige mo lang. Na? Hello?
Oh, ba't may nagtatago doon? <laughs> Ayan. <laughs> Woo! Ayan.
Basi mo lang data.
Grabe, ang sarap. <laughs> Ang sarap. Legit. one hundred percent. <laughs>
Sarap!
Native pala yung manok eh. Grabe, tas lagyan mo pa ng ganyan, oh. Oh. Yan yung ano, secret weapon. <laughs> Native. Ah, morning.
So ayun nga mga kap, in celebration of Bonifacio Day, ay walang pasok sila Ma'am Lenden Gadya at iba pang Candon City Hall employees at nagset uli kami ng ride.
<laughs> Habol, habol. Kain na po. <laughs> Sir, kain na.
This time ay kasama namin ang mga city engineers. May mga nagbike, nagmotor, at naka four wheels, makasama lang sa aming adventure. At may kasama silang engineer sa Dinaratan at nag-usap-usap sila na maghanda, magkatay ng manok para gawing arroz caldo upang makapag-agahan muna kami bago mag-hike sa Nabileg Falls.
Natin. <laughs> Thank you po, Nay, ah. <laughs> Maraming salamat po. <laughs> Ma'am, salamat po, ah. <laughs> Sarap ng ano, no, arroz caldo. And woo! So yun guys, pupunta na kami, mag-hiking na kami. Nagkakatay sila ng manok, oh. <laughs> Tingnan natin, native ba to? Native ba to, Nay? Native? Wow! <laughs> Ay, ang dami. <laughs> Okay, salamat po. Good morning po. <laughs> Woo!
Ito na.